Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. 21 individual ang nakatanggap ng 15,000 pesos na livelihood grant sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Ang kanilang sinimulang negosyo, alamin natin sa ulat ni Alfie Matidios.
Walong individual ang ginawaran ng Livelihood Assistance Grant sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Pinangunahan ng OVP Bicol Satellite Office ang awarding ceremony. 15,000 pesos naman ang natanggap ng mga benepisyaryo mula sa Legazpi City at Daraga na pinasok ang iba't ibang negosyo tulad ng street food vending, sari-sari store at karinderya. Habang pinangunahan naman ng OVP Panay and Negros Island Satellite Office kamakailan ang awarding ceremony para sa karagdagang 13 MTD grantee na nakatanggap ng 15,000 pesos. Ang nasabing livelihood grant ay kanilang magiging karagdagang puhunan sa kanilang mga nasimulang negosyo tulad ng school supplies, food cart at sari-sari store. Ang MTD ay isa sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte na naglalayong matugunan ang kawalan ng trabaho at mapalago ang kabuhayan ng mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor. Ako si Alfie Matidios, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Pagbabago campaign ng OVP, patuloy ang pag-arangkada. Bilang ng mga nahandugan ng Pagbabago Bags noong nakaraang taon, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.